Wala ko pong tatalakayin yung sinabi ni Edgar Matubato noon sa Sinalo. Yun po ang bombing ng mga Muslim mos. Ito po ay totoo. Isa po ako sa inutosan ni Mayor Rodi Duterte personal. Ako, si Medyo Makasait, Major Sintista, SPO4 Bin Laod, SPO4 Desiderio Cloribel, SPO4 The Late Boy Pabo, SPO3 Jerry Baguhin, SPO3 Teodoro Pagidupon, and SPO2 Jun Narisma. Nung nangyari po ang pagbomba sa San Pedro Cathedral, kung hindi ako nagkamali, Tony Sartet pumunta si Mayor Rudy sa opisina ng Anti-Crime Group. At dahil kami po ang core group, kami lang po ang personal na inutusan niya na gumanti sa pagbomba ng San Pedro Cathedral sa pamamagitan ng pagbomba sa mga Muslim mosque na within the EOR of Davao City. Hinati po ang grupo namin sa tatlong group with the support of the rebel returnees group. Ang grupo ko po ay pinangunahan ni Spiel for Rebel, ako, si Spiel Boy Pavo at isang RRA o rebel returnee na tinatawag namin na force multiplier. Nasayan po kami na bombahin ang kamamara Muslim Mosque along the Diversion Road ng Davao City. Binumba po namin ang Kamamara Mosque gamit ang Granada. Di grupo ni Edgar, sa ibang sulok sila ng Davao City. And then po, the following day, nag-announce po si former Senator Nini Pimentel na merong anarchy sa Davao City. And then dahil po doon, Nagbigay sa amin ng instruction ang task group commander namin na si dating Medyo Magasait na to stop the bombing operation. Baka magkaroon ng isang senate inquiry. And then for several days, binigyan kami ni Medyo Magasait ng 200,000 pesos. Ang sabi niya, meron pinadala si Mayor Rudy na 300. Sa amin ng 200,000, sa kanya ang 100,000. Dito po patutunayan ko na totoo ang sinasabi ni Edgar Matubato.